Naalala niyo pa ba ang taong ito, mga kaibigan, mga kapatid? Yan yung nagsabi na sa September twenty-three and twenty-four ay magra-rapture na. Hanggang ngayon ba ay nag-aantay pa rin kayo? Alam niyo, sinabi ng Biblia, walang nakakaalam ng pagparito ng ating Panginoong Jesucristo. Pero alam naman natin, bago dumating ang ating Panginoong Jesucristo ay magra-rapture muna. Pero alam mo ba, kaysa antay ka ng antay dyan bago mag-rapture, siguraduhin mo muna at tiyakin mo muna na ikaw ay makakasama sa rapture dahil ang hirap naman asa ka ng asa na magra-rapture kahapon twenty-three and twenty-four ngayong araw na ito. Pero hindi mo pala alam na ikaw ay kasama. Huwag mong sabihin sa iyong sarili, siguro makakasama ko. Kaibigan, maraming tao ang inaakala nila, malalaman lang nila ang lahat ng katotohanan pag sila ay namatay na, pag natapos na sa mundong ito. Tsaka pa lang nila malalaman kung sila ay ligtas ba o hindi. Kaibigan, habang ikaw ay nabubuhay pa, pwede mo nang matiyak yan kasi anong saysay na malaman mo nga na hindi ka ligtas, oo, nasa impyerno ka na nga. Mas maigi na habang ikaw ay nabubuhay, alam mo na kung saan pupunta ang iyong kaluluwa dahil ang paghahanda, hindi pag ikaw ay patay na, kundi habang ikaw ay nabubuhay, maghanda ka. Kaya alam nyo ang sabi ng Panginoon sa kanyang pagbabalik, tayo ay magbantay. Ibig sabihin, maging handa ka. Dapat alam mo at nakatitiyak ka na ikaw ay merong kaligtasan. Dahil napakasakit naman sa damdamin, excited na excited kang mag-rapture na, yung pala hindi ka kasama. Gusto mong matiyak na ikaw ay makasama sa rapture, ikaw ay sumampalataya ng buong puso mo at tanggapin mo ang ating Panginoong Jesucristo. Gusto mo ng katotohanan? Basahin mo ang First John chapter five verse thirteen. Nawa naging pagpapala po ang mensaheng ito. Maraming salamat po and God bless you all.